Ano, gagamitin na yung Son Goku stick. Kasi si Eli nakakawala. Yan. Tayo makapunta ro kasi nakatsinelas lang tayo. Sobrang basa yung damo. Alright. Now they're using the Son Goku stick. Ano, ginagamit na ni Gab. Kaya pala dinala mo yung mga friendship, vlog ulit tayo. Nandito tayo ulit sa Children's Farm. Kasama natin ang Macau Flyers. Medyo nakapitik yung isang ibon. Yan, ibon ni Papi Gabriel yan. Ano doon? Kaya kulang ko lang saglit. Si Eli nakapitik. So ngayon, itong Son Goku stick yan magagamit na. May net siya para mahuli kasi hindi siya ma-recall eh. Yan, hindi siya ma-recall. Uy, sorry, nakaganon pala yung ano, camera. Yan. Alright. Friendship, update ko kayo. Paano huhulihin. Po natin nandun na, papalipad na sila, nakaset up na. So, update ko kayo mga friendship. Rescue muna natin si Eli. Alright. Kita nyo ba yung stick na yon, oh? Ubod ng haba, oh. Pang ano talaga yan, panghuli talaga sa ibon yan, oh. Yung mga ibon na bagong training pa lang. Ayun si Eli, ewan ko makikita nyo. Ayan, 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 ayan. Ayan. Ayan siya, black palm. Alright. Mababa lang. Kaso hindi pa masyadong train to eh, kaya ganyan. Alright. Yun, kinakabitan na ni Papi Rigor. Ayan. Magagamit ng first stick. Bago to, ngayon palang gagamitin to. Oh, ayan. Alright. Ano, abot-abot ng stick ko. Lagpas pa nga. Medyo mahirap lang hulihin kasi medyo magalaw. Alright. Ayan, sila Papi Rigor na nag-rescue. Yun. Nasungkit na. Lipad si Eli, mga friendship. Yan. Pababa yan.
There, there! There! Bull tayo kasi lumipad. Akala natin lumayo si Eli. Pero hindi dito lang siya sa puno na to. Okay, update ko kayo mga friendship. Bubugod na tayo sa basa. Kailangan natin i-rescue yung ibon eh. Matataas na yung damo. Alright. It's okay din nila Papi Rigor. Ayan lang siya pala oh. Ayan oh. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayan, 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 ayan. Ayan siya mga friendship. Ayan na. Bumaba na. Yay! Woo! Nice one, Eli! Woohoo! Ayun na, bumaba na si Eli mga friendship oh. Nandun. Alright, alright. Alright, alright. Okay, rescue na. Mga friendship. Ay, mga friendship. Papi to. Kaya mga friendship. <laughs> Hawak na ni Papi Pong.
Hindi tayo ka-friendship tayo, ka-friendship.
Okay, mga friendship tayo, friendship. Rescue na. Ano, si Papi Dave. Good morning, Papi.
Hey, good morning.
Alright, rescue na.
Where is the chain?
Ayan na. Ano pangalan nito?
Bapi. Eh wala, no name eh.
Vampira pala ito eh. Bapi the Macau.
No name eh. No name eh. Pero pinangalan Bapi.
Bapi.
Sikat na sikat sa...
Bapi the Vampire.
Laging mini-message sa akin yan sa BGC.
Galing oh.
Sir, may nakawalang ibon dito. Kay Sir Wayne yan. Ito, sabi ko din ito. Ito naman, ito nga.
Pong oh. Sapo, sapo.
Lumalayo, hindi. Hindi, dun lang, dun lang.
Nakahiga? Ganto?
Oh, ayan, ganyan, ganyan. Para ano ka na. Oh, wait, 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 wait. 1, 2, 3, go! Alright. Sanji!
Papi!
One. Ay, si Lubo, oh, mga friendship. Alright. Yun, sumabay na sa bupon si Senji.
May kasama si Zane yata yun eh. Ay, hindi, si ano, si Senji.
Senji.
Ay, naku, mapapabilin po, nagbando.
Ayan, ayan si Lubo. Bababa na to si Lubo.
Sa'yo ata yun, Hindi, Papi Mayton yan, si Senji yan.
Si Senji tsaka yung bupon, ano pa.
Senji pala yun, Papi Mayton eh, oh.
Nag-aano pa sila.
Tama ni Papi.
Oh. Ay, hindi pa pala bababa. Oh. Lipad pa sila ulit. Bumaba. Ayan na. Baba na yan, mga friendship. Ayan na. Pre-prepare na sa luman. Diba? Sabi sa inyo eh. Oh. Pababa na. Oh. Diba? Alright. Alright. Mga friendship, bababa na yan. Oh. Nag-prepare na eh. Alright. Alright. Nice. Senji ito, magka-vibes to eh.
Saan GPS mo? Papi.
Hindi, wala. Okay lang yan. 1, 2, 3, go!
2, 3.
Ayan. Walang GPS si Senji eh. Hiniram ni Papi Pong.
Pero kasi mataas yung lipad eh.
Ayun lang, nagkahiwa-hiwalay. <laughs> Sumama na sa iba si Ero. Kaya na si Senji, lumiwalay. Senji, pina na. Pina na, pina na, baba na, pahinga muna. Mamaya na kayo ulit ni Ero. Alright. Galing na iba yung mga sangkonyor, oh. Yan, may GPS naman yan si Euro.
Oh, kaso yung lipad niya talaga, ayan, oh, mataas ka agad.
Oo, hindi.
Kahit dumapo lang dito sa site, okay na.
Okay na, dadapo yan dito.
Euro!
Ay, si Euro ha, di nakapink. Ang trainer niyan, hindi na nakapink. Ayun na. Ayun na, oh.
Euro!
Ayun na, oh.
Pag pumuno pa naman niya, yung pinakamataas. Tawag ka.
Pre, umikot, pre, umikot ha.
Doon, tataas ka na ro.
Ayan na. Oh, ayan na, di ba? Eh, prepare na. Long time no see, oh, Papi Robbie, oh.
You know, this is the controversial.
You're so cute, ang bird mo!
No, this is the controversial bird, you know.
Let's go! Let's go!
Ba't nag-i-English kasi kayo?
No, this
Hindi ko naiintindihan eh.
sorry ah, kasi nag-start ko yung kay Pong eh.
<laughs> Alright, alright.
Ito yung controversial bird. Ano siya ka ano eh, pero baka mag... Ayun oh!
Bagong green wing ni Papi Rico, 4 months old, si Griffin.
Isa, ima-match niya kay ano.
Oh. Pre, kita mo, si Lubo mas maliit pa dyan nun.
Mas maliit.
Oh, tama ngayon, medyo malaki na, di ba? Oh.
Ang liit ni Lubo.
Hello, Soju!
Galing.
Yeah! Wala, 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 wala.
Tinapay na kinakain.
Di na. Ay, hindi ako marunong magpakain ng
Baby, oh.